Hey guys, meron naman akong i-share sa inyo. So, yung nangyari doon sa um, habang nagkakagulo, yung time na punta namin sa barangay. So, meron isang tao na gusto na namang mag-claim. Gusto na naman siyang mag-claim kahit na-claim na niya. Ano ba naman kayo? Utang na loob naman. Ano naman kayong sobrang grabe naman kayo kahit na-claim niyo na, i-claim niyo pa ulit. Yan. Alam niyo naman na may pruweba kami, may C C T V kami, meron kaming, meron kaming nakalogbook. So, huwag naman kayo paulit-ulit, huwag naman kayo pabalik-balik kahit na-claim na. So, maraming beses na yung may ganyan sa akin, hindi sila nakatakas. So, ngayon may C C T V na kami. Ayan. Wala na kayong takas. Sabi na ngayon, ano? Talagang taggutom na talaga. Kami nga, naghihirap nga kami sa pagkain namin. Tapos kayo, isang iglap lang, makakuha na kayo kaagad sa akin. Ano akala niyo sa akin, milyonarya? Walang-wala din ako. Yung pera ko, pinaikot-ikot ko lang.